Isang gabing tahimik, sa ilalim ng liwanag ng buwan, bigla na lang nawala ang isang ama, walang paalam, walang bakas. Pero sa kanyang pag-alis, may naiwan siyang lihim, isang pendant na may kapangyarihang magbago ng kapalaran ng kanyang anak. Pero anong sumpa ang bumabalot sa kanilang pamilya? Sino si Amara na paulit-ulit binabanggit ng kanyang ama sa mga lihim na pahina ng journal? At bakit tuwing kabilugan ng buwan may tinig na bumubulong sa dilim? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan sa likod ng huling sulyap ni tatay at ang hiwagang iniwan niya sa kanyang anak, tapusin mo ang kwentong ito hanggang dulo. At kung gusto mong marinig pa ang mga kwentong puno ng misteryo, emosyon, at mga lihim na kayang bumago ng buhay, mag-subscribe ka na ngayon, i-like ang video, at i-comment ang gusto mong susunod na kwento. Baka ang iyong ideya ang susunod naming isalaysay. Ang huling sulyap ni tatay, lihim na iniwan sa liwanag ng buwan. Isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at isang lihim na bumulong sa katahimikan ng gabi. Sa isang liblib na baryo na tila ba nakakalimutan na ng panahon, namumuhay si Isabel, isang dalagang punong-puno ng tanong sa kanyang pagkatao. Lumaki siyang ulila sa ina, at halos di rin niya naranasan ang presensya ng kanyang ama, si Tatay Roman, na tila laging abala, laging malayo, laging tahimik. Bata pa lang si Isabel, palagi na niyang napapansin ang kakaibang kilos ni Tatay Roman tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Sa mga gabing iyon, hindi siya umiimik. Tititig lang ito sa langit habang hawak ang isang lumang pendant na hugis buwan. Ang pendant na iyon ay may ukit na hindi niya maunawaan, at tuwing tinatanong niya ito kay tatay, isa lang ang sagot nito. Sa tamang panahon, anak. Lumipas ang mga taon. Si Isabel ay naging guro sa kanilang paaralan, habang si Tatay Roman ay patuloy sa kanyang tahimik na pamumuhay bilang karpintero. Ngunit isang gabi ng Nobyembre, isang matinding bagyo ang rumagasa sa kanilang baryo. Matapos nito, bigla na lamang nawala si Tatay Roman. Walang paalam. Walang bakas. Isang huling sulyap lang ang naiwan, ang kanyang siluetang nakatayo sa ilalim ng liwanag ng buwan, bago ito tuluyang naglaho sa dilim ng gabi. Nayanig ang puso ni Isabel. Sa gitna ng pagkalito at lungkot, natagpuan niya sa lumang aparador ang pendant na dati ilaging suot ni tatay. Sa likod nito, may isang maliit na papel na nakaipit. Isang lihim na liham, isinulat sa panulat na tila ginamitan ng dugo o lumang tinta, na hindi niya kaagad naintindihan. Ang laman ng sulat ay, "Anak, kung binabasa mo ito, marahil ay hindi na ako muling makakauwi. Hindi ko na ipagtapat sa iyo ang totoo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal. Ang lahat ng gabi ng kabilugan ng buwan ay hindi basta-basta ito ang nag-ugnay sa ating dugo, sa ating pagkatao." Naputol ang liham. Basang-basa na ang dulo, parang sinadyang burahin o punitin. Nais ni Isabel na hanapin ang kasagutan kung sino talaga ang kanyang ama. Bakit sa tuwing may buwan ay tila ba may pinagdaraanan ito? Ano ang tunay na kahulugan ng pendant?
At ano ang ibig sabihin ng nag-ugnay sa ating dugo? Sa kanyang paghahanap, nakilala niya ang matandang si Mang Ben, ang dating kaibigan ng kanyang ama. Doon niya narinig ang mga kwento ng kabataan ni Tatay Roman, isang lalaki na minsang nawala ng ilang buwan at pagbabalik ay tahimik, parang may dalang bigat ng daigdig sa kanyang dibdib. May mga gabi raw na hindi siya tao, bulong ni Mang Ben. May mga gabi na siya ay nagiging anino lamang ng sarili niya, umiiyak sa harap ng buwan. Ang mga kasagutang akala ni Isabel ay simpleng hiwaga ng nakaraan, ay unti-unting nagiging misteryong bumabalot sa kasalukuyan. Hanggang sa isang gabi, habang siya'y naglalakad sa tabi ng ilog kung saan huling nakita si Tatay Roman, nakita niyang muli ang pendant. Kumikislap ito sa ilalim ng sinag ng buwan, tila ba may gustong sabihin. Isang bulong sa hangin ang gumapang sa kanyang pandinig. Anak, ito ang huling sulyap pero simula ng iyong paglalakbay. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Ang lihim ni Tatay Roman ay unti-unting nabubunyag sa mga yapak ni Isabel. Ngunit ang katotohanan kanyang madidiskubre ay maaaring bumago sa lahat ng kanyang alam, tungkol sa kanyang pamilya, sa kanyang pagkatao at sa misteryong iniwan sa liwanag ng buwan. Pagpapatuloy ng kwento, ang huling sulyap ni Tatay. Lihim na iniwan sa liwanag ng buwan. Walang sariling wakas, patuloy ang kwento sa gitna ng hiwaga at damdamin, gaya ng hiling mo. Pagbalik sa bahay, buong gabi hindi nakatulog si Isabel. Hawak-hawak niya ang pendant na tila ngayon ay mas mabigat sa kanyang dibdib kaysa dati. Ang kislap nito ay hindi basta liwanag, may tila sinasagisag itong sinumpang paalala. Ramdam niya na ito'y may buhay, at ang liwanag ng buwan ang tanging susi sa mga tanong ng kanyang puso. Kinabukasan, bumalik siya sa lumang kwarto ni Tatay Roman. Isa-isang sinuri ang mga gamit nito, lumang kahon, sira-sirang libro, at isang lumang itim na journal na tila kay tagal ng tinatago. Binuksan niya ito. Ang unang pahina ay may petsang Pebrero isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo, taon bago siya isinilang. Sa bawat pahina, isinulat ng kanyang ama ang mga gabing hindi ito makatulog. Mga gabing may tinatawag siya sa pangalan ng isang babaeng hindi pamilyar kay Isabel, Amara. Sa mga pahina ng journal, paulit-ulit ang linyang. Ang sumpa ng buwan ay hindi ko maikukubli. Pinili ko ang tahimik na buhay, ngunit binabalikan ako ng anino ng nakaraan. Habang binabasa ni Isabel, napansin niyang sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, may kakaibang pangyayari, mga hayop na nawawala, mga alinggaw sa kagubatan, mga panaginip ng kanyang ama tungkol sa dugo, apoy, at isang batang umiiyak sa dilim. Ilang linggo pagkatapos. Isang gabi, habang tahimik na nakaupo sa bangin sa ilalim ng buwan, may narinig si Isabel na mga yapak sa likod niya. Paglingon niya, walang tao. Ngunit ang malamig na hangin ay may dalang bulong.
Isabel T. Isang pamilyar na tinig, malambing, mababa, tila kay Tatay Roman. Napakapit siya sa pendant. Kumikislap ito ng bughaw. Muli niyang naalala ang sinabi ni Mang Ben. May mga gabi na hindi siya tao. Sa kinabukasan, nagdesisyon si Isabel na bumalik sa bayan. Doon niya hinanap ang isang babaeng tinukoy sa journal, isang hermana mayor na dating nakasama ni Roman sa Hermandad de la Luna, isang samahang lihim sa kanilang bayan. Hindi raw ito kulto, kundi grupo ng mga taong isinumpa ng lumang panata na may ugnayan sa buwan. Ang matandang babae ay nakilala niya bilang Aling Miguela, bulag na, ngunit parang nakita siya kahit hindi tumitingin. Anak ka niya, hindi ka niya sinabi noon dahil pinoprotektahan ka niya sa dugong dumadaloy sa inyong lahi, sabi ni Aling Miguela. Anong ibig niyong sabihin? Tanong ni Isabel, nanginginig ang kamay. Ang inyong angkan ay bantay ng lihim ng buwan. Ngunit may nagtraidor noon. Isa sa kanila si Amara. At dahil doon, isinumpa ang dugo ng iyong ama. Habang lumalalim ang gabi, unti-unti ring lumilinaw ang kabuuan ng kwento. Ang pendant na suot niya ay hindi lang alaala, ito ang susi sa sumpa. Ito ang maaaring magbukas o tuluyang magkulong sa dilim na bumabalot sa kanyang ama. Ngunit sa tuwing sinusubukan niyang lapitan ang katotohanan, mas marami pang katanungan ang sumusulpot. Sino si Amara? Anong uri ng sumpa ang bumabalot sa kanyang pamilya? At bakit sa kanya iniwan ang pendant? Gabi ng kabilugan ng buwan muli. Sa tuktok ng bundok, pinuntahan ni Isabel ang lugar kung saan siya pinangarap ni Tatay Roman sa kanyang journal. Doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang anino ng isang lalaki, nakatalikod, nakasuot ng itim, at hawak-hawak rin ang kaparehong pendant. Naramdaman niya ang tibok ng puso niya. Kilala niya ang katauhan ng lalaking iyon, kahit hindi niya nakikita ang mukha. Tay, bulong niya. Dahan-dahang lumingon ang lalaki. Sa kanyang mga mata, may lungkot. Sa kanyang kamay, may bakas ng dugo, hindi dahil sa sugat, kundi dahil sa isang kasalanang matagal nang tinatago. Isabel, anak, patawad. At dito pansamantalang huminto ang kwento, sapagkat ang wakas ay nakatali sa liwanag ng buwan at sa pusong handang magpatawad. Hindi natin ito tatapusin gaya ng iyong hiling. Pagpapatuloy ng kwento, ang huling sulyap ni tatay, lihim na iniwan sa liwanag ng buwan. Dahan-dahang inilalapit ang kwento sa dulo, ngunit hindi tinatapos, gaya ng iyong hiling. Humakbang si Isabel palapit sa lalaking may hawak na pendant. Habang lumalapit siya, mas nararamdaman niya ang bigat ng hangin, tila bawat hakbang ay tinutulak ng isang hindi nakikitang puwersa. Ngunit hindi siya umatras. Matagal na niyang hinanap ang mga sagot at ngayong narito na ang pagkakataon, hindi na siya uurong.
Ang lalaki ay dahan-dahang inilantad ang kanyang mukha sa liwanag ng buwan. Si Tatay Roman. Ngunit hindi na siya katulad ng alaala niya, ang kanyang mata ay hindi pantay, ang isa ay tila may hugis buwan, at ang kanyang balat ay tila napaso ng apoy ng panahon. Sa kabila ng kanyang anyo, nanatili ang init ng pagmamahal sa kanyang tingin. Anak, salamat at natagpuan mo ako. Napaluha si Isabel. Nasaan ka noon pa? Bakit ka nawala? Anong ibig sabihin ng lahat ng ito, Tay? Umupo sila sa ibabaw ng bato, sa ilalim ng malamig na liwanag ng buwan, habang dahan-dahang isinalaysay ni Tatay Roman ang lahat. Ang katotohanang matagal na itinatago. Noong kabataan ni Roman, bahagi siya ng Samahang Hermandad de la Luna, mga tagapangalaga ng sinaunang lihim na may kinalaman sa isumpa ng buwan. Hindi ito kwentong pambata, ito ay panatang sinumpaan ng kanilang angkan na nagsimula pa noong panahon ng Kastila. Ang pendant ay simbolo ng pananagutan at taglay nito ang lihim ng pag-iisa ng dugo at dilim. Ngunit isang gabi, si Amara, ang babaeng minahal niya at dating kasapi ng Hermandad, ay nagtangkang gamitin ang kapangyarihan ng pendant upang baguhin ang kanyang kapalaran. Ginamit niya ang liwanag ng buwan upang ilipat ang sumpa kay Roman. At doon nagsimula ang lahat. Tuwing kabilugan ng buwan, si Roman ay nagiging anino ng kanyang sarili, hindi halimaw, ngunit isang nilalang na hindi nakikita ng mundo. Sa kanyang pagkatao ay naipon ang mga kasalanang hindi niya ginawa, mga tinig ng mga nawala, at mga alaalang pinilit niyang limutin. Hindi kita kayang isama sa dilim ko, Isabel, sabi ni Roman, kaya ako lumayo. Ngunit ngayon, nasa iyo ang pendant at ang desisyon. Tahimik si Isabel. Sa kanyang kamay, kumikislap ang pendant, mas maliwanag pa kaysa dati. Parang may hinihintay. Parang may tinatawag. Ano ang kailangan kong gawin, tanong niya. May paraan upang putulin ang sumpa, sagot ni Roman, ngunit kailangan ang dugo ng anak at ang ilaw ng buwan. Ngunit may kapalit. Hindi niya sinabi kung ano ang kapalit. Ngunit sa mata ni Roman, nandoon ang takot, hindi sa kamatayan, kundi sa maaaring mawala kay Isabel. Kinabukasan, nagising si Isabel sa loob ng isang kuweba sa gilid ng bundok. Wala si Tatay Roman. Ang pendant ay nakasukbit sa kanyang leeg. Sa paligid niya, may mga ukit sa pader, mga simbolo ng hermandad, mga mata, buwan, at isang babae na may hawak na sulo. Sa gitna ng kuweba, may altar. At sa ibabaw nito, isang piraso ng papel na may iisang pangungusap. Ang wakas ay nasa iyong puso, at tanging ikaw lang ang makakapili kung ito'y magiging kadiliman o liwanag. Sa mga sumunod na araw, bumalik si Isabel sa baryo. Tahimik.
Malalim ang iniisip. Hindi niya isinabi ang buong nangyari, ngunit ang kanyang mga mata ay tila may dalang kasagutan. Sa kanyang kwarto, patuloy pa rin ang pagliwanag ng pendant sa gabi ng buwan. Ngunit sa tuwing ito'y kumikislap, naririnig niya ang tinig ng kanyang ama. Ako'y narito lamang, sa sinag ng buwan, nakabantay, nagmamahal, at naghihintay. At sa huling sulyap ni Isabel sa buwan ng gabing iyon, napaluha siya, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa wakas, naiintindihan na niya ang lahat. Pero ang pasya, ang wakas, ay hindi pa dumarating. Hindi pa ngayon. Kwento'y inihatid hanggang sa hangganan ng liwanag at dilim. Hindi ito tinapos, upang ang mambabasa ay manatiling humihinga sa hiwagang iniwan ng huling sulyap ni tatay. Wakas ng kwento, ang huling sulyap ni tatay, lihim na iniwan sa liwanag ng buwan. Isang masining at emosyonal na pagtatapos, na nagbibigay linaw ngunit may bakas pa rin ng hiwaga, isang pagtatapos na humahaplos sa puso. Sa mga sumunod na gabi, tahimik na namuhay si Isabel. Ngunit sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, hindi siya nakatulog. Sa kanyang dibdib ay palaging naroroon ang pendant, kumikislap, humihinga, parang puso ng isang nilalang na may hinihintay. Hindi siya tinantanan ng alaala ng kanilang huling pag-uusap ni Tatay Roman. Sa mga mata ng iba, si Isabel ay muling naging normal na guro, ngunit sa kanyang mga mata, naging daigdig ang katahimikan ng gabi. Hanggang sa dumating ang gabi ng iitim na buwan, isang pambihirang yugto na isa lamang beses sa bawat sampung taon. Gabing itim na buwan. Naglakad si Isabel papunta sa kuweba kung saan huling nagpakita sa kanya si Tatay Roman. Bitbit ang pendant, lakas ng loob at panalangin, tumayo siya sa gitna ng altar. Isinuot niyang muli ang pendant, at sa pagbagsak ng unang sinag ng buwan, tila may hangin na bumalot sa kanyang katawan. Ang paligid ay nagbago. Ang mga ukit sa pader ay lumiwanag. At sa kanyang harapan, lumitaw ang isang aninong pamilyar. Tatay Roman. Ngunit sa pagkakataong ito, siya ay hindi na ang nilalang na may matang hugis buwan. Hindi na rin siya anino ng kanyang sarili. Sa halip, siya ay tila payapa, buo, at ngumiti sa kanya na parang noon lang niya ito muling nakita bilang ama. "Salamat, anak," mahinang sabi nito. "Pinili mo ang liwanag." Mula sa pendant ay lumabas ang isang bughaw na liwanag na bumalot sa kanilang dalawa. At sa huling pagkakataon, niyakap ni Isabel ang kanyang ama, mainit, totoo, at walang aninong hadlang. Pagkatapos ng lahat, pagdating ng umaga, natagpuan ng ilang kababaryo si Isabel na nakaupo sa labas ng kuweba, hawak-hawak ang pendant na wala ng liwanag. Nakangiti siya, ngunit may luhang umaagos.
Wala na si Tatay Roman. Hindi bilang nawawala, kundi bilang malaya. Epilogo. Lumipas ang panahon. Ang kwento ni Isabel at ni Tatay Roman ay naging alamat sa baryo. Sa tuwing sumisilip ang kabilugan ng buwan, isinasalaysay ng mga matatanda ang kwento ng isang ama at anak na pinag-isa ng hiwaga at ng pagmamahal na hindi kayang supilin ng kahit na anong sumpa. At sa silid ni Isabel, nakasabit pa rin sa tabi ng kanyang kama ang pendant, tahimik, walang kislap, ngunit puno ng alaala. Sa kanyang journal, isinulat niya ang huling linya. Ang sulyap ng buwan ay hindi paalam, ito ay paalala na sa bawat dilim, may liwanag na naghihintay. At sa liwanag na iyon, naroon si Tatay. Lagi. Wakas. Kung gusto mo ngayon, maaari kitang tulungan sa paggawa ng YouTube video title, description, timestamps, hashtags, at keywords para sa kwentong ito. Sabihin mo lang.